Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Mula apat sa Tokyo, ngayon ay limang Filipino boxers na ang magre-representa sa Pilipinas sa twenty twenty-four Paris Olympics pagkatapos sumuntok si Hergie Bacyadan ng tiket sa Summer Games. Nanalo si Bacyadan laban kay Marielis Iriza ng Venezuela sa pamamagitan ng unanimous decision sa kanilang quarterfinals match sa Women's seventy-five kilogram Division sa Second Olympic Boxing Qualification Tournament na ginanap sa Bangkok, Thailand. Naging panglabing limang Pilipino at ikalimang boksingero si Bacyadan mula sa Pilipinas ang nakapagkwalipika na sa Summer Games at sasamahan ang kapwa boksingero na sina Nesthy Petecio, Eumir Marcial, Aira Villegas at Carlo Paalam. Unang dinispatcha ni Bacyadan sa round of thirty-two si Dunia Martinez ng Spain sa pamamagitan ng unanimous decision bago ang split decision na panalo laban kay Veronica Nakota ng Hungary sa round of sixteen para makapasok sa top eight. Mula noon, kinailangan na lamang niya ng isang panalo para makapasok sa Olympics dahil apat na tiket ang ibibigay mula sa kanyang dibisyon.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Nakuha ng University of the Philippines ang unang pwesto sa seventeenth Filoil EcoOil Preseason Cup pagkatapos talunin ang karibal nitong Ateneo de Manila University eighty-two to seventy-five sa larong ginanap sa Filoil EcoOil Center sa San Juan. Dahil sa panalo, napaganda ng U P ang kanilang record sa six to zero. Nanguna sa opensa ng Fighting Maroons ang veteranong point guard na si J D Cagulangan sa nagawa nitong labing-anim na puntos at dalawang assist, habang nag-ambag si Dikachi Udodo or Ududo ng labing limang puntos at apat na rebounds. Halimaw din ang performance ni Aldous Torculas sa nagawa nitong double-double na may labing apat na puntos at sampung rebounds. Subalit ang tambalan ni na Harold Alarcon at reigning U A A P Rookie of the Year Francis Lopez ang naging susi sa huling yugto ng laro kung saan pinangunahan nila ang ten to zero run pagkatapos tumabla sa sixty-eight all. Nanguna naman para sa wala pang panalong Ateneo si Andrew Bongo sa nagawa nitong labing-anim na puntos at limang boards habang nakakuha naman ito ng tulong mula kay Sean Tuano at Mason Amos sa nagawang labing-anim at labing-apat na puntos ayon sa pagkakasunod. Wala na sa kontensyon ang Blue Eagles para sa quarterfinals pagkatapos magrehistro ng zero to five kartada.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Dinomina ng Far Eastern University Diliman ang Arellano University twenty-five to twenty at twenty-five to twenty para kunin ang top spot sa Pool B ng twenty twenty-four Shakey's Girls Volleyball Invitational League o G V I L na ginanap sa Adamson University Gym. Nanguna si Rain Alonso para sa Lady Baby Tamaraws sa nagawa nitong walong puntos habang nagdagdag si Lovely Lopez ng pitong puntos para palapitin ang F E U na makuha o makakuha ng quarterfinals seat. Pinangunahan naman ni Samantha Maranan ang Lady Braves sa nagawa nitong siyam na puntos habang kapwa nakascore sina Crystal Pueblas at Catherine Chu ng anim na puntos bawat isa para sa one to one record ng Arellano. Samantala, kinuha ng Bethel Academy ang kanilang ikalawang sunod-sunod na panalo pagkatapos pataubin ang Chiang Kai-shek College twenty-five to sixteen at twenty-five to twenty-two sa Pool A. Napaganda ng Bethelites ang kanilang baraha sa two to one para tumabla sa De La Salle Lipa sa likuran ng labing-anim na puntos na ginawa ni middle blocker Shane Reterta. Nagdagdag naman sina April Rose Treinta at Triia Porto ng pito at limang puntos ayon sa pagkakasunod. Nanguna naman para sa Blue Dragons si Sachi Tud sa nagawa nitong limang puntos para sa record ng Blue Dragons na bumagsak sa one to two.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
At yan ang pinakahuling balita sa larangan ng palakasan. Para sa Radyo Pilipinas World Service, ito po si Leo Magpayo. Magandang araw.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.